Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you, Lord.
Wala man akong gift kay husband. Ang gusto lang naman niya is gumagala-gala. So,
Tita Barla, Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Ang bagong tindera.
Good morning, everyone. This is Tita Barla. Welcome to my channel. Today is September 27, Friday, birthday ni husband. So we've decided to hear mass as early as 6 a.m. kasi yung first mass ng umaga.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you, Lord.
Wala kaming handaan, wala kaming pakain, pero iba ang plano pala ni husband. So after the mass, bumili lang kami ng pancake, nag-drive-thru lang kami ng pancake ng Jollibee para ibigay kay mother. Kasi nung time na previous days, naki-pancake siya sana, eh wala. So ngayon, si husband naman bumili din ng hotdog tsaka pancake. Walang tao, walang tao. So we've decided to close. Ay, Diyos ko, mag-close na naman. Lugi ang tindahan. <laughs> Ang gusto niya is umalis ba ng bahay, nabobore daw siya. So ako naman, pinagbigyan ko na lang siya. Ito yung gala na wala talagang itinerary.
Good afternoon.
Tingnan na lang natin kung saan kami mapapadpad nito.
Today is
<laughs> Ay, ang ganda ko. Bayot yun. <laughs> Today is September 27. It's Jusawa's birthday. And dahil ay nabobored siya, dahil nga walang tao sa amin.
Magtagay kami.
Ay, hindi. Punta muna ako sa Comelec magpa change venue.
Unya kay tagaan man kuno ni Tiki para pagbalik.
<laughs> Sabi niya, bibigyan daw kami ng tita niya ng yung ganun ba. Basta doon kami lilipat <laughs> sa kanila. Pero wala naman kaming pamasahe pa uwi. So, dito na lang ako. Siya na lang maiwan doon sa kanilang barangay.
Balik ko na
Dahil birthday niya, we've decided to give something na lang for our... Wala na gani sila.
Tutuloy.
Walang baha, walang paano.
Nagchat mo. Asa mo?
Walang, basig nakatagbo sila na to.
Wala,
Walang, imbis mag-imbita kami, nakakain, wala kami, bibigyan na lang namin sila ng ice cream. So, si tindahan pa ang may benta dahil bibili si husband ng Dalawang ice cream na 1 liter.
Ah, balik ko lang, tigay. Ha? Magpile namin.
Tag 125 pesos.
Ah.
So, dalawa, 250.
<laughs> Oh.
So, may benta pa rin akong 250. I'm here na for the transfer. Wait lang. So, tumpak, andito na ako sa Comelec.
Picture ko na pasyente ka tita.
Picture ka diri ingna ta, nanagyo ko diri sa Comelec ta, transfer. Good bawal, fixer. And commission and collection. Ayan. Run. Oh, papayas all over the place. Run! Ito si Kuya yung nagpapakyaw ng lanzones. Ang kasama niya ay nandun sa ibabaw, siya yung kumukuha ng bunga. So, inantay namin sila kung kailan matapos yung dalawang puno na i-harvest nila. Ayan. Tapos, may binigay din si Kuya sa amin ng mga ilang kilo. <laughs> Yun ang inaabangan namin <laughs> para mabigyan din kami. <laughs> Wala man akong gift kay husband. Ang gusto lang naman niya is maggala-gala. So, isa na din to sa itinerary niya. Walang point na gumala ng bukid. Ito ay may pechay pa. It's aslom? Ha? It's aslom?
Aslom?
Ay. Nakaon ta lanzones. Pinahurot na. Pagtakakahurot oh. Ay, kamatis. Kamatis farm ng pinsan ko. Ganun pa din. Sa kanila pa din. Yan, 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 yan. Hanggang doon. Kamatis. Kamuuban.
Open.
Ay, open. Be, time. Unsa na ina gibugkos? Ha? Ah, mao di ay mao na nahingong ko nganong nahipos. Ah, oh.
O dayon bugkoson kay para mo taas lang siya, di mo gawas aning kuan. Ah. Mo bitaw to ingon ko nganong nahipos man ni na dito sa una kay murag nagkagkag. Ayan. Talaga palang sinadya palang lagyan ng mga string para ma-keep ba. Hindi tulad dati na tingnan nyo, oh, straight, di ba? Walang sagabal dito, oh, di ba? Dati kasi Jean, nag sway sway lang, pero kaya pala tinatalian nila para daw paganda.
Pagbalik namin sa poblasyon, nag-order ako ng dalawang palabok ng sa Mang Inasal. Pinapadeliver ko na lang sa aming kapitbahay na rider to mother. Tapos itong pinsan ko, magkakape lang daw siya. So sa malapit sa kanila kaya nasundo siya. Dito ako nabungad ba o sa sapatos na to na red. Ang ganda kasi, pero flea market ito, so expected na hindi siya brand new. So panay ang sukat ko, tinatanong ko yung owner kung ilang years na ba to kasi baka ipaglakad ko ay mapunit na, mahiwalay na, or magka-crocodile smile. Sabi niya wala pa naman. So sabi ko, flea market ay iisa lang sila ng bayad. So sabi ko mag-order muna ako at kakain, saka na ako magbayad. Andito pala kami sa Bella's Cafe. Pero ang mga tao dito, ang tawag sa kanila is Bella. Bella's Cafe, ewan ko. Kasi double L A di Bella. Pero hayaan mo na. Tapos, ito ang first time namin dito ngayon as kami ni husband. Kasi si Cassie naman is always nandito. Siya nga ang nag-introduce namin dito. So, natutuwa ako sa kanilang setup, yung mga tinapay, yung homemade talaga nila. Sila yung nagbe-bake. Tapos, ito, maliit lang tong area na to. So, sa tapat nila, doon nila yung parang isang bahay na doon talaga ang commissary nila. Ito yung flea market. Ito pala ay hindi sa kanila. Late ko na nalaman. Ang nagre-rent pala ito ng space na 200 pesos per day para pangpaakit ng customer niya at the same time kay Bella's Cafe. So, habang nag-antay kami sa aming order, inikot ko yung mga abubot. You know, life with me is abubot. Abubot is life. Pero, ang mahal naman <laughs> itong mga Christmas decors. So, hinayaan ko na lang yan. Na-appreciate ko yung kanilang maliit na lugar, Bella's Cafe. Ayan, dito yung counter. Diyan ako nag-order. Hindi ko alam kung pupuntahan ba kami ng staff sa table namin. Basta ako na ang tumayo doon kasi naaaliw nga ako doon sa aking mga tinitingnan.
I ordered two halo-halo for take out here para kay brother and sister-in-law. At naisipan namin na kami na lang ang maghatid kasi para ma-surprise sila ba, hindi naman nila alam kung anong plano namin. When we are almost done, tumayo ako at sinabihan ko doon ang counter na pwede nang i-ready yung aking halo-halo for take out kasi palapit na lang kami matapos. Abay, ito na ang masaklap, imbis nag-enjoy kami. Pagtayo ko ba, para akong nakaapak ng tinapay na malambot. Huy, ang bloopers naman na tong sapatos nito, nadurog siya. <laughs> Tawang-tawa kami dito tapos ang mga tao nagtitingin <laughs> sa akin. <laughs> Hindi lang siya nag-crocodile smile ha, nadurog talaga ang swelas. As in nadurog. So, hindi na ako pinapabayad ni ma'am. Binalik ko na lang sa kanya, sabi niya, first time din daw niyang nakita ng ganun nga durog talaga, as in pulbo.
We're here at brother's house to deliver our sweets. Hey, ito yung katabi niya. Yun lang ang kay brother also. Hindi kita masyado, pero di lang kumaay.
So, we are giving out our two halo-halo take out.
Tingnan niyo.
Hinantay ko pa si brother matapos ba kasi meron pang mga customer. At yung camera ko pinaikot-ikot ko sa loob. <laughs> Kung anong itsura ng gabi, madaming tao sa kanila. Ayan, may nakapila yan. Nagantay lang ako saglit tapos ay abay dumami na naman bigla yung customer. May nagdatingan pa. So sinabi ko na lang agad nga, surprise! To halo-halo delivery! <laughs> Nagulat silang dalawa. So ito na, pagdating ng bahay, di-deliver namin tong dalawang ice cream doon sa family ng bata at yung isa pang pinsan dyan lang sa malapit. Thank you so much everyone for watching. So ang birthday ni husband ay nagiging successful sa aming gala. <laughs> So thank you, thank you so much and see you on my next vlog. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe Tita Barla and goodbye!